Magandang araw po ulit sa inyong lahat mga kababayan. Welcome po sa Paano Videos. Naranasan niyo na po bang kumuha ng inyong N B I clearance online or mag-apply ng inyong appointment online? Kung hindi pa po ay tumutok lamang po kayo sa ating video at ituturo ko po sa inyo kung paano po kayo kukuha ng inyong or mag-apply ng inyong N B I clearance online. So, buksan nyo lamang po ang inyong Google Chrome. Sa video pong ito, ang gagamitin natin ay Google Chrome. Sulat nyo lamang po dyan ang N B I clearance online. Click nyo po ang enter at makikita nyo po itong N B I Clearance Official Gazette of the Republic of the Philippines. I-click nyo lamang po yon at dadalhin po kayo dito sa site na ito. I-click nyo po ang fill out the online form. At ito po ang inyong makikita sa inyong screen. So, sinasabi po dito sa site na to na effective or simula daw po December twenty-seven, twenty sixteen, ang N B I ay mag-implement na po ng no appointment, no entry policy. Lahat po ng N B I clearance applicants ay sinasabihan pong mag-register online at magkaroon po ng kanilang appointment date na isiset po nila online in advance. So, isara nyo lamang po yan. Okay, mag-register lamang po tayo. Nakalagay po dyan, do you have an old N B I clearance? Sa video pong ito, ang i-click po natin ay no. Kasi po first time po tayong mag-a-apply. Select gender, civil status nyo po. Kung kayo ay single, married, separated, widow, divorced, annulled, widower, single parent, i-click nyo lamang po kung ano yung, uh, nararapat po sa inyo. Ang inyo pong birthday, ang inyo pong first name, ilagay nyo lamang po dyan. Email address. Kung wala pa po kayong email address, ay panoorin nyo lamang po ang ating video na nagtuturo kung paano gumawa ng email address gamit ang Gmail. Ang inyo pong password, gumawa lang po kayo ng password ninyo dyan. Confirm nyo po yung password ninyo. I-click nyo po yung I accept terms of service.
Welcome to N B I Clearance Online Payment System. I-scroll down lang po kayo hanggang sa dulo. Pindutin nyo po yung agree. I-click nyo po yung sign up. I-check nyo po kung tama po lahat ng inyong information dito, ang inyong pangalan, ang inyong, uh, birth date at inyong email address. Dahil hindi na po ito pwedeng palitan after nyo pong mag-click ng yes. Okay, kung tama na po lahat yan, i-click nyo lang po ang yes. At pagkatapos nyo pong nag-click ng yes, dito na po kayo dadalhin. So, i-type nyo lamang po ang inyong email address. Yung nilagay nyo po kanina, yun ang ilagay nyo pong email address po ninyo dito. At yung password, isulat nyo lamang po at i-click nyo po yung sign in. Pagka-click nyo po ng sign in ay dito po kayo dadalhin. Nakalagay na po dyan ang inyong pangalan, ang inyong civil status, gender, birthday. So, i-fill out nyo lang po yung mga wala pa pong mga nakalagay dyan, yung mga blanco na spaces. So, ang inyong birthplace, ilagay nyo po ang inyong citizenship, ang inyong address. I-fill out nyo lamang po lahat ng mga kinakailangan po nila. Kinakailangan po nilang mga information. Ang middle name, name nyo po pala, ilagay ninyo. So, i-save nyo po ang inyong information at ang mobile number, tanggalin na natin ito.
So, ito na po, nakalagay profile successfully saved. So, ito na po ang inyong profile. Nakalagay dyan new at ang inyong lahat ng inyong information na inilagay po dito sa online. So, apply for clearance. Click nyo lang po yung apply for clearance. Please memorize your PIN code and do not disclose to anyone. Maglagay lang po kayo, uh, nag-i-implement po kasi ang N B I ng additional security. So, kailangan nyo pong maglagay dyan ng PIN code. Tandaan nyo lang po kung ano yung inilagay nyo pong PIN code. Dapat po ay six characters po yung ating PIN at click nyo lang po yung submit. You have successfully created your PIN. I D presented, ilagay nyo lang po dyan kung ano yung inyong dadalhing I D. Pwede po yung driver's license, Unified Multipurpose I D, yung P R C I D ninyo, passport, G S I S e-card, S S S I D, O W A I D. Ilagay nyo lamang po dyan kung ano ang inyong dadalhin. Ang sa, sa video pong ito, ilagay natin yung driver's license. I-click nyo po yung I agree. So, nakalagay po dyan, ang inyong registration code or reference number ay ibibigay po sa inyo pagkatapos nyo pong nagbayad. Ang reference number pong ito ang magiging gate pass po ninyo papunta sa inyong papunta sa N B I clearance centers. So, para po ma-avoid natin or maiwasan na natin yung lahat ng mga inconvenience at yung mga mahabang pila, bayaran na po natin yung N B I clearance fee natin gamit yung ang ating reference number sa mga payment options. Para po pagdating doon ay dire-diretso na lang po kayo. Close nyo lang po yan. Okay, pagka-click nyo po ng close ay dadalhin po kayo dito. So, piliin nyo po ang N B I branch na inyong pupuntahan. Sa video po ito, ang gamitin natin ay Muntinlupa City Branch. Tapos, ang lagay nyo pong purpose ay kung nasa inyo po kung abroad or local. So, gamitin po natin local. Ang purpose natin ay local employment. Okay, kailangan natin ang schedule pala. So, ang ating schedule ay ilagay natin. Okay, dito po natin ilagay na, um, May eighteen. Okay. At i-click natin yung Bayad Center. Pagka-click nyo ng Bayad Center, dito na po kayo dadalhin. Click nyo lang po yung Proceed. So, ito po ang inyong babayaran, one hundred fifteen. At mag-e-expire po yan ng June two. So, ang inyong appointment schedule is May eighteen sa Muntinlupa. Ang expiration date po na, nitong ating payment ay June two. So, proceed to payment.
Click nyo lang po ang proceed to payment. Ito po ang inyong reference number at ito po ang inyong ibibigay sa mga bayad center. I-close nyo lang po yan. At punta po kayo sa transactions. Pagka-click nyo po ng transaction, ay ito na po, dito po kayo dadalhin. So, ito ang inyong reference number. Ang inyong status po is pending pa. Ito ay magiging paid na kapag kayo ay nakapagbayad na. At nandito na rin po ang inyong mga information. So, pakitandaan nyo lamang po yung date ng inyong appointment at yung oras at ang inyong reference number. So, mas mainam nga po ulit na magbayad na po kayo kaagad bago kayo pumunta sa N B I para po maiwasan nyo na ang mahabang pila. Pag kayo po ay nabigyan na ng reference number at ng, um, nakapagbayad na po kayo, magiging status nyo nga po ay paid na. Huwag nyo pong kalimutang mag-log out. Mag-log out po kayo sa inyong Uh, mag-log out po kayo, kayo sa inyong browser, lalo na po kung ang ginagamit nyo ay, uh, public computer para po hindi nila makuha ang inyong mga information. So, i-click nyo lamang po itong nasa taas, log out. So, ilalag, ilalog out na po kayo sa N B I clearance website. So, ngayon po ay pwede na kayong pumunta sa N B I para sa inyong photo capture and fingerprinting. Yan po ang ating video sa pagkuha po ng N B I clearance online or pag-apply ng N B I clearance online. Click nyo lamang po ang button na to at mag-subscribe kayo sa Paano Videos upang makita pa po ninyo ang iba pa po naming mga videos. Marami po tayong itinuturo online, lalo na po mga basics. Maraming salamat po!